Yun nga po, ah, nagpapasalamat ako sa ating ah, sa ating senadora na si Risa Hontiveros ng Committee ng uh, Women's.
Mm. Mm.
Ah, binigyan tayo ng pagkakataon na pa- pinaiimbestiga ko itong issue po ng Porac Pogo.
Mm.
At uh, yun nga po, eh, sinasangkot tayo na sinasabi sa akin yung sampung ektarya, sampung ektarya na kinatatayuan ng Pogo.
Mm. Mm.
Eh, at ah, protector daw po ako ng ah, Pogo. At uh, narinig po siguro ninyo kung ah, napanood nyo o narinig, ah, tinanong ko mismo yung engineer, lansang ng municipal engineer, at tinanong ko mismo ng ah, live na si Mayor uh, Jing Capil na kung yung kinatatayuan ng Pogo na ten hectares na uh, akin ang lupa, ay sabihin ko, sag- sagutin mo.
Mm. Mm.
At uh, kung ako'y protector, ay sagutin mo rin.
Mm.
At, at uh, ang tanong ko sa kanya, ako ba ang may-ari ng lupa ng Pogo na kinatatayuan ng forty-six na building o forty-two na building diyan sa Porac, Pampanga?
Mm. Mm.
Eh, sinagot naman po, wala po daw po akong alam. Sila po nagpapatunay na wala akong alam at hindi po akin yung lupang kinatatayuan ng